Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Ipinagbabawal na ang paggamit ng mga wangwang at blinkers ng mga opisyal ng gobyerno. Ito ay matapos mag-issue ang Administrasyong Marcos ng Administrative Order No. 18. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang hindi otorisadong paggamit ng wangwang, blinkers at iba pang flashing devices ay nakakapagdulot ng abala sa trapiko at peligro. Samantala, desidido ang Land Transportation Office o LTO na wakasan ang patuloy na operasyong iligal ng mga kolorum. Ang detalye sa balita ni Danisa Lopez.
Mas paigtingin pa ng Land Transportation Office o LTO ang kampanya nito laban sa mga kolorum dahil nakaplano itong magkaroon ng pagpupulong sa mga law enforcement agency para sa isang komprehensibong hakbang. Sa pagpasada ng mga kolorum na sasakyan ay naapektuhan nito ang 30% na kita ng mga lehitimong transport operator, kung kaya't mas tinutukan ito ng ahensya nitong mga nakalipas na taon at pinalakas ang anti-colorum drive. Pagbabahagi ni LTO Chief Vigor Mendoza II, makikipag-ugnayan din ito sa Philippine Ports Authority o PPA, Philippine National Police o PNP at Philippine Coast Guard o PCG upang paigtingin ang aksyon na matuldukan ang iligal na operasyon ng mga kolorum. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Para sa kaugnay na balita sa trapiko at transportasyon, tinitignan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang ilang malalaking proyektong kalsada at tulay upang maibsan ang matinding trapiko sa Kamaynilaan. Isa rito ang kinukumpletong mainline ng 18 kilometrong Metro Manila Skyway Stage 3 na inaasahang makakabawas sa oras ng biyahe kung saan magiging 15 hanggang 2 minuto na lamang mula sa dating 2 oras na biyahe mula Buendia hanggang Balintawak. Marami pang nakaambang proyekto ng kalsada at tulay ang inaasahang makumpleto ngayong taon bilang bahagi ng Traffic Decongestion Program ng ahensya. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Para sa ulo ng mga balita. COMELEC handa ng isagawa ang plebisito sa BARMM. Malacañang ipinagbawal na sa mga opisyal ng gobyerno ang paggamit ng wangwang at blinkers. Mga bagong kalsada at tulay, tinitignan solusyon sa matinding trapiko sa Maynila.
DA naghanda ng mga programa para sa mga kabataan na maging bahagi sa industriya ng agrikultura. BI inaresto ang dayuhang Italiano dahil sa pangahalay ng menor de edad. Metro Manila Council inaprubahan na ang mandatong 7 a.m. to 4 p.m. adjustment sa working hours ng NCR LGUs. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Alinsunod sa layuning panatilihing malinis ang kapaligiran, kabilang na ang pagtugon sa water waste pollution, kamakailang naglinis ang Sanitation and Waterways Cleanup Department ng Quezon City sa mga daluyan ng tubig sa lungsod. Kaugnay nito ay nagpapaalalang muli ang lokal na pamahalaan sa QCitizen na huwag magtapon ng basura sa mga ilog, sapa at estero upang maiwasan ang mga sakit at sakuna na maaaring maging dulot nito. Bilang isa sa mga solusyon sa problema sa trapiko sa Metro Manila, inaprubahan na ng Metro Manila Council ang mandatong mag-a-adjust ng working hours ng NCR LGUs mula sa dating alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ay gagawin na itong alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Narito ang detalye. Sa naganap na Bagong Pilipinas Town Hall Meeting on Traffic Concerns na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na inaprubahan na ng ahensya at ng Metro Manila Council ang mandatong pag-adjust ng working hours ng local government units o LGU sa National Capital Region o NCR. Mula sa dating alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon na pasok, mapapaaga na ito ng mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ang MMDA Resolution No. 24-08 ay pinatupad upang mabawasan ang trapiko tuwing rush hour. Samantala, sisimula ng pagpapatupad nito sa Lunes, ika-15 ng Abril, kasabay ng pagpapatupad sa pulisiyang nagbabawal sa mga electronic vehicles at mga kaugnay na sasakyan na dumaan sa mga pangunahing daanan sa Metro Manila sa bisa ng MMDA Regulation No. 24-09 022 Series of 2024. Bukod dito ay sinisimulan na rin ng ahensya ang pag-aaral sa pagpapabuti ng Metro Manila Accident Reporting and Analysis System upang mapabilis ang pagtukoy kung saan madalas na mangyari ang mga aksidente, kabilang na kung gaano ito kadalas at ang solusyon. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network. Narecover kamakailan ng Coast Guard District Palawan o CGD-PAL kasama ng iba pang otoridad ang 300 piraso ng fossilized giant clamshell na mas kilala sa lugar bilang taklobo na may tinatayang timbang na 3,000 kilo mula sa baybayin ng Dipolongit Island, Barangay Concepcion sa Busuanga, Palawan. Ayon sa CGD-PAL, natagpuan nila ang mga taklobo sa ilalim ng mga nakatagong lambat at sa hindi agad na makikita na lugar ng mga tao. Matapos nito ay isang investigasyon na ang inilunsad ng Palawan Council for Sustainable Development Wildlife Enforcement Office upang matukoy ang mga posibleng salarin sa ipinagbabawal na aktibidad. Samantala, agad na ring itinurn over ng mga otoridad ang mga fossilized giant clamshell sa LGU ng Barangay Concepcion para sa pag-iingat at tamang disposisyon. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Para sa ulo ng mga balita. COMELEC handa ng isagawa ang plebisito sa BARMM. Malacañang ipinagbawal na sa mga opisyal ng gobyerno ang paggamit ng wangwang at blinkers. Mga bagong kalsada, tulay, tinitignan solusyon sa matinding trapiko sa Maynila. DA naghanda ng mga programa para sa mga kabataan na maging bahagi sa industriya ng agrikultura. BI inaresto ang dayuhang Italiano dahil sa pangahalay ng menor de edad. Metro Manila Council inaprubahan na ang mandatong 7 a.m. to 4 p.m. adjustment sa working hours ng NCR LGUs. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nananatili ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi na nito palalawigin pa ang petsa ng palugit para sa PUV Consolidation. Pahayag ng Pangulo, tinututukan nito ang sistema sa pagpapatupad upang hindi maging pasanin ng mga driver at operator ang mga bayarin sa konsolidasyon. Ang petsa ng palugit para sa naturang konsolidasyon ay nananatili pa rin sa katapusan ika-30 ng Abril taong kasalukuyan. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawin na lamang sa gabi ang pagsasaayos ng mga kalsada. Ito umano ay upang maibsan ang bigat ng daloy ng trapiko sa lansangan. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Upang mapagaan ang daloy ng trapiko sa mga kalsada, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa gabi na lamang gawin ang mga road work projects. Aniya, wala naman umanong gaanong mabigat na traffic kapag gabi. Hintayin na lamang umano sumapit ang gabi bago ipagpatuloy ang pagsasaayos ng mga kalsada, lalo na kung maraming dumadaan sa naturang lansangan. Ito rin umano ay upang maibsan ang hirap ng mga commuters na nauubos ang oras kakahintay ng masasakyan. Ito ay dahil ibinahagi ng Pangulo na sa tuwing alas 12 ng gabi siya nakakauwi ay marami pa rin ang nakikita niyang pasaherong naghihintay ng masasakyan. Samantala, isa pa sa mga naging solusyon ng Administrasyong Marcos ay ang pag-adjust ng working hours ng mga empleyado ng mga local government units sa NCR. Mula sa dating 8 a.m. to 5 p.m. na working schedule ay magiging 7 a.m. to 4 p.m. na. Ito ang itinakda ng Metro Manila Council na magiging epektibo sa Lunes, April 15. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Nakahanda na ang Commission on Elections sa COMELEC na magsagawa ng demokratikong plebisito para makalikha ng 8 munisipalidad sa Special Geographic Area o SGA ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Nakatakda ito ngayong Sabado, ika-13 ng Abril sa North Cotabato. Sa itinakdang araw na ito, mabibigyan ng pagkakataon ng mga mamamayan ng 63 barangay na makabuo ng kani-kanilang bayan. Sa tala, may kabuuang 89,594 na rehistradong botante sa SGA ang inaasahang boboto sa 67 voting hub. Magsisimula ang botohan mula alas 7 hanggang alas 3 ng hapon na susundan ng agarang pagbibilang ng boto.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Para sa ulo ng mga balita. COMELEC handa ng isagawa ang plebisito sa BARMM. Malacañang ipinagbawal na sa mga opisyal ng gobyerno ang paggamit ng wangwang at blinkers. Mga bagong kalsada, tulay, tinitignan solusyon sa matinding trapiko sa Maynila. DA naghanda ng mga programa para sa mga kabataan na maging bahagi sa industriya ng agrikultura. BI inaresto ang dayuhang Italiano dahil sa pangahalay ng menor de edad. Metro Manila Council inaprubahan na ang mandatong 7 a.m. to 4 p.m. adjustment sa working hours ng NCR LGUs. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.